Good morning guys. Ayan, nandito tayo sa province Bicol.
Lagi na lang siya nagbablog.
Ah, nandito tayo sa bahay na pinapagawa ni Motomatrex. Ayan. Pinasyalan muna natin dito. Tambay-tambay muna tayo saglit. At wala tayong ginagawa kundi pumasyal ng pumasyal at mamasyal ng mamasyal. Yan. Yung palayan natin. Oh, nasa tabi lang siya ng palayan. Yung kagubatan, dito tayo sa kagubatan.
Pala, pala yan.
Buhay tayo ng may gubat. Di puro ano, syudad, nakakasawa.
Nakita niyo ba yung nakikita mo?
Dito tayo sa mga nature, mga tanim-tanim.
Darating ang araw sa'yo.
Balang araw, dito tayo sa province titira para ganda buhay natin. Nakakasawa na sa mga kamani-manilaan, yung mga sentro-sentro. Hmm. Ano naman, oh, sa, sa Manila, makakita ka ba ng ganito? Papayang maliit. Hmm. May mga tanim dito.
Iba-vlog kita dyan, oh. Umakyat ka sa dyan, oh.
Kamuting kahoy, oh, meron pang anong tawag niya, oh, yan, oh. Kamyas. Hmm. May mga okra pa tayo dyan. Kamuting kahoy, sa paligid. May nyog. Isang pirasong nyog. Hmm.
Hindi. Umakyat ka dyan.
Umakyat ka, ikaw nakaisip, gusto mo, ikaw umakyat. Yan. Nasa mga gubat-gubat tayo ngayon. Escape the stress in the Manila. Let's go to the province. Yaman si Motomatrex nagpapagawa ng bahay. Sana all. Wala akong pera, wala mapagawa. Baka naman. Baka naman. May mga sobre dyan, baka naman. Kita niyo yung taas na yun, oh, langka. Laki. Hindi pa naiinog. Ah, mainog na yan kasi paborito natin yung langka. Sarap.
Sabi niya, ate. Sabi niya, nakita niyo ba yung palayan na yan? Darating ang araw. Mag-
Yan. Mapalay.
So, alam nyo ba to kung ano to? Buri, kung tawagin to, yung pambubong sa mga bahay na pawid. Buri, buri. Sa, sa iba, buli.
Anahaw daw yon.
Anahaw sa Tagalog, sa Bicol, buri.
Baka sa Kapampangan, alili.
Ayan. Shout out sa mga Kabicolano natin dyan, mga vlogger.
Ayan si Motometrix.
Tayo ngayon sa ano, malapit sa airport.
Nagsawa na sa mag...
Ito, pag umuulan, pwede mo gawin tong payong. Ayun. Payong.
Sabi ni, ni ano, ni Ice Vlog.
Kasi di ka mababasa dyan.
Ano, buhay ka pa.
Yan, yung mga ginagawang bubong sa bubong. Pambubong. Yan. Dami pa dito, ayan, oh. Marunong ka lang gumawa ng bahay dito, libre bubong na.
Tinula na.
Nagugutom na ako ah.
Atoy tayo dyan.
Anong kakainin natin?
Hindi pa nga nagtrabaho, nagutom na kagad.
Hmm. Sasandok ng ano. May wagang.
Siwa nga siya nagtatrabaho.
Ako engineer eh. Engineer.
Why ka pa nga yung ginigibo, nagutom ka na tulos.
Taga tukdo lang ko. Yan, yan, yan. Gawin mo yan, yan.
Ano nga?
Sige, gawin nyo yan.
Anong klase mo na?
Para matapos ka agad. Walang rekla-reklamo. Hindi ko kayo babayaran.
Meron kang ano ah, sa diri ah.
Hmm. Ito yung mga ano natin dyan. Oh. Magpapalitado tayo na itong ano, pinto. Para malagyan na ng amba. Tinuro ko sa kanila yan eh. Para gan paano gawin yan eh.
Bakit magtubo dyan?
Para, para alam nila.
Bakit magtubo dyan mga ano mo?
Shoutout sa inyo dyan guys. Ah, salamat sa suporta. Sige, hanggang dito na lang. See you.